Good morning, mga ka-junk. Have a nice day, mga ka-junk. Ayan, mga ka-junk, welcome to my channel. Ayan, maaga tayo ngayon, mga ka-junk, at mainit ngayon. Hindi natin kaya yung init, kaya maaga tayo. Ayan, dito tayo sa ikutan.
Nahilo ka talaga dyan. Nahilo dyan.
Ano? O, gawin ko ng 13, oh. Wala pang 13. 50. Ay, may 50 ka. Aluminum kasi ito, aluminum. Ang dami ng tubig dito, napupuno pala tayo.
Ba to?
Ayan, okay dito.
Bote daw ng mantika. Yan.
Ito, bakal.
Oo. Kaya binibili mo ba to?
Bakal. Yung mga plastic mo na lang, bote. Wala pang 3 kilo, gawin na natin 3 kilo.
Kasi wala ka mga bote. Laba.
Kaya pala kayo naparito.
Oo, kasi kita kami doon sa highway.
Kilala na kasi kayo, kahit wala ko ibibinta, pinapakita.
Oo. Ayos. Sige, thank you. Hingin ko lang itong straw mo ah. Kailangan ako straw. Diyan mo lang, Buboy. Diyan mo lang muna, Buboy. Pupunta ako dyan. Ilabas mo lang dyan lahat ng kalakal.
Ayun pala, G. Sabi mo hindi yun yung suki natin.
Ay, hindi ko kasi kilala eh.
<laughs>
Suki yan. Ah, yun yung suki. Suki.
Susuki.
Suki. Ah! Cellphone na.
Easy.
Matagal akong makasayo.
Oh. Kaya nga.
Ay, yung green doon ba, yung dinala mo?
Hatid ko muna ito ha.
Kasi hindi mo na.
Sige pa, hatid ko lang. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 ito, 10. 10. 11, 12, 13, 14, 15.
Wala na yan.
Ay, malaki ito. 2 liters.
Ah, ito na lang.
2 liters.
Ilan yan doon?
15.
Yan, wala na yan lahat. 2 liters na, oo.
Wala na. Oo. 15 yun, 15.
15.
No. 15, 16, 17.
Aso ko.
Ikaw yung nag-aandos na kay na ano, no?
2.8. Yan, 2.8 kasi mo, ha?
Ikaw yung nag-aan sila kay Marisa, no?
Saan?
Doon sa section 2.
Oh.
Makipunta ka doon, ha?
Hmm? Hmm.
Makipunta ka. Marami ko bibenta eh. Hindi kayo na Marisa sa kabilang kalsada, ha?
Ano doon? Kabilang kalsada. Oh, sige, sige, sige.
Sige, ha?
Oo.
Punta ha?
Sige, sige, okay. 2.8.
Makaga, ha?
Oo. Oh, may 2 kilo ka, karton. Oh. 2 kilo, 4.
Ala. Ay, pag pinagpudun sa galing ka magpudun sa'yo. Lagyan, pambiling leche.
Kaya nga, oh. Thank you. Punta tayo, Buboy. Punta tayo dun. Ito kasi parang malinis. Eh. Kukunin ko na lang piso lang. Oo, kasi kung titimbangin natin, wala pang 2 piso yan. Ha? So, gawin ko na ng piso kahit na ano. Ngayon lang to, ha, gagawin piso. Hindi talaga ako nakuha niyan eh. Tinitimbang ko lang talaga ito sa totoo lang. Honest lang ako. Kaya lang nakita ko kasi malinaw eh.
Ang dami kong karton. Pinamigay ko lang doon, no?
Pwede ko gawin pang masitira. Nag-ano kasi ko ng halaman.
Wala na dyan? Wala na iba?
Wala na yung karton. Sa'yo na lang. Hapon, pinamigay ko yung karton. Ang dami. Sila dun, ang dami karton.
Sige, gawin mo ng 3 piso yan. Ito, bali, apat na bote, 7. Wala na, wala na Wilkins?
Wala na eh. May laman pa!
Wala na Wilkins? No, ipunin mo Wilkins, huwag kang kukuha ng ito. Wala kang makukuha ng lima dyan. Thank you. Ito, hindi na kukuha ito, basura mo lang.
Kaya ko na magkuha ng bilad.
Naabot ako na ngayon. Tatlo, anim, ito, walo, siyam, 10. So, wala, 1.4 na. So, meron pa dyan. Ayun, tingnan mo lang kung meron ako. Kita tayo. Tingnan mo meron. Hindi, basta na lang ako dyan. Wala, puro ano to, puro karton ako ngayon, puro karton.
Na lang na.
Ayun. Dad, almusal tayo.
Ilan ba tayo na? Lima talaga tayo. Lima ako.
Umalis na nga, umalis na.
Ayan mga kadyang, pauwi na tayo. Ito, napakarami na naman nating nakuha ngayon. Ayan, sako-sako na naman tayo ngayon. Ayan, punong-puno na naman tayo. Ayan, may mga sari-saring kalakal lang nakuha natin. Ayan, napakadami nating karton. Mga bote, ayan, mga nakasako, bote, ayan, alambre. Ayan tayo mga electric fan dyan. Bote, plastic. Ayan. Maaga tayong umikot ngayon, kaya makakauwi tayo ng maaga, mga kadyang. Ayan. Kaya mga kadyang, para tayo, hindi tayo abutan ng grabing init. Nahihilo tayo mga kadyang. Oo, nakaraang araw ay umikot tayo, tanghali na. Grabe init ngayon. Kaya kailangan natin umalis ng maaga. Umalis nga ako ng maaga ng mga 6:30 sa bahay, pero ayan, mga anong oras na. Ayan, mag-alas 10 na mga kadyang. 10:30 na nga pala. Ayan, ayan, napakainit na mga kadyang. Oh, tirik na tirik yung araw. Ayan.
Kaya tayo, matumba tayo, <laughs> mahilo tayo. Mga kajang.
Thank you for watching, mga kajunk. Please follow and subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos, mga kajunk. God bless. Bye-bye.